Hello mga kaibigan. So magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong araw ay mag-harvest po tayo sa ating talong at ampalaya. So matagal-tagal po tayong hindi nakakapag-video. Gawa ng sobrang busy ng inyong kaibigan. Pasensya na po at hindi ko kayo na-update sa ating gulayan. So ngayong umaga ay nag-start na silang mag-harvest yung mga kasama natin. Bali itong ating ampalaya ay uh, ilang buwan na rin. So mag-limang buwan na siya simula nung tinanim. Ito ay tinanim natin nung May. So, ngayon ay August, June, July. Tatlong buwan pala. Mag-aapat pa lang pala mga kaibigan yung ating ampalaya. So kabaguhan pa ito. Mag-aapat. Bali ito na po pala siya. Yan. So medyo naninilaw-nilaw na rin yung mga ibang dahon, yung mga magulang. Pero yung iba ay kasalukuyan pa rin maganda sa ibabaw ay ano. So dito tayo sa ilalim ng ampalayahan. Bali mga kasama natin mga kaibigan ay nandoon. Diyan yung mga kasama natin sa talungan. Ito napitasan na natin. Pero napakarami pa rin natirang maliliit. Yan. Ito po ay three hundred puno lang po. Hindi po ito marami. Ayan po ang mga bunga niya. So nakaraang harvest natin, nakaharvest tayo dito ng one hundred ninety kilos sa three hundred puno natin. Hanggang doon. So mahigit kalahating kilo na yung binubunga ng ating ampalaya sa bawat puno. Ayan po ang bunga ng ating ampalaya.
Bakit marami ang bunga ng ampalaya natin kahit na tag-ulan, mga kaibigan? So, ang sikreto ko po ay papakita ko po mamaya pag tayo ay patapos na. So, bakit sa tag-ulan ay bakit marami yung bunga ng ating ampalaya? Eh, napakahirap po magpabunga ng ampalaya, lalo na po sa tag-ulan, dahil kailangan ng ampalaya ay laging matinding init. So, ano yung mga ginamit natin para mag-init siya, mga kaibigan? Ayan po. Ayan o. So, nag-init na siya, kaya ang bunga niya ay hindi na mapigilan. Nag-init na rin. Ano. Tapos, ang kagandahan nun, quality pa siya. Ayan. Wala pong putok-putok yung ating ampalaya, mga kaibigan. Hindi kagaya nung nakaraang tag-ulan, yung ampalaya po natin ay matindi yung pagputok ng bunga. So, dahil sa patuloy natin na pag-observe sa ibang may mga ampalayahan, ay natututo rin po tayo kung paano po mag-alaga. So, hindi naman ito yung ampalayahan natin ay sariling tuklas lang natin, hindi. Nangopya rin tayo, mga kaibigan, sa ibang farmer. Kailangan yon para sila yung gawin nating uh, motivation para nung sa gayon ay mapaunlad pa natin yung ating agrikultura o yung ating uh, pagtatanim. Bali, kung napansin nyo po mga kaibigan, sa siding po natin ay patay na yung ibang dahon. Pero meron pa rin pailan-ilan na bunga sa siding na kung saan yan po ay mga panibagong sanga. So bago tayo nag-harvest dito sa taas ay nag-harvest muna tayo sa siding. Ayan. Para nang sa gayon, kumita naman tayo. So gamitin natin yung siding. Sa ibang layout naman mga kaibigan, ang ginagamit po nila ay yung cutting lahat ng sanga. Wala pong pinapatuloy na sanga dito sa gilid. So sa akin naman po, dahil subok ko naman na kung alin ang mas mabunga sa dalawa, kaya ibang pamaraan naman yung sa akin.
Ito naman po yung lahat naman ng sanga niya sa gilid ay pinapatuloy natin na kung saan papakinabangan natin sila bago sila tumanda o bago mamatay yung sanga dito sa gilid. So makikita nyo po, ito po, oh, patay na po yan, oh, yung mga unang sanga niya. Pero sa taas ay berde pa. So napaka-importante po mga kaibigan, lalong-lalo na sa pag-ampalaya, no? Mga tropa natin dyan na mag-aampalaya, dun sa mga bago pa lang nag-aampalaya, napaka-importante po na tuwing mag-harvest po tayo ay magpakain po tayo ng ating ampalaya. Bakit? So dahil sa ito po ay patuloy na nag-produce ng bunga, kailangan meron din siyang pangsuporta sa bunga at pangsuporta sa kanyang dahon. So paano natin mamumonitor o mamimaintain yung kagandahan ng ating ampalaya? So titingnan nyo po lagi mga kaibigan, ay dalawa lang. Tignan nyo po kung yung bunga niya ay lumiliit. So ibig sabihin kulang kayo sa potassium. Pag ang dahon niya naman ay lumiliit, kulang naman kayo sa nitrogen. So paano natin mai-maintain yan? So pagkatapos natin mag-harvest mga kaibigan, para ma-maintain natin, magpakain po tayo kahit pakonti-konti lang. Huwag po natin biglain yung ating ampalaya. Kasi pag nabigla naman po ito, hindi ko po ma-sure sa inyo kung yan ay gaganda pa rin. Kasi alam niyo naman, pag ang halaman ay nabigla, maaaring mamatay pa ito. Ano? Kaya iingatan din po natin na mabigla ang kain ng ating ampalaya. So napansin niyo mga kaibigan, wala po tayo ditong ginagamit na fruit attractant. At wala rin po siyang madilaw na bunga. Ayan po. Tignan niyo po. Wala po siyang madilaw na bunga. So ano-ano yung mga ginagamit natin mga kaibigan para sa ating gulayan? Ano mga pesticide, insecticide, at saka foliar ang ginagamit natin sa ating gulayan. So papakita ko po sa inyo.
Kung ano po yan. Bali, puntahan lang po natin dun sa ating pinaglalagyan. Ito po ay pang fifteen harvest na natin. Hindi lang, sa sixteen harvest na pala. Tapos ngayon pang seventeen. sixteen harvest na po tayo dyan. Pero kagandahan yan ay malusog pa rin yung ating ampalaya. So hindi po natin yan pinapabayaan. So iniwan ko lang dito yung ating mga ginagamit sa bukid. Ayan. So bali ito nga po pala mga kaibigan yung ginagamit natin. Hindi po tayo gumagamit ng mga mamahaling pulyar. So ito po, Crop Giant. Yan lang po yung ginagamit natin na pulyar para po sa bunga niya. Ito po yung box niya, orange. So hindi lang po itong orange ang kailangan natin. Kailangan din po natin ng uh, itong kulay yellow. So pag gumamit po tayo ng kulay yellow, para naman po yun sa maintenance ng kanyang dahon. So sa pang-insecticide naman po, ang ginagamit po ng inyong lingkod ay ito po, legit. Oh. Legit ay wala namang nakasulat dyan na ampalaya at talong. Bakit yan ang ginagamit natin? Bakit nga ba? So pangpalay yun. Pero bakit ginagamit natin sa talong at ampalaya? Kung napansin nyo po mga kaibigan, yung ating pong ampalaya at talong, wala po siyang tusok ng fruit fly. At wala rin po siyang mga uod. Kaya ibig sabihin, effective yung ginamit nating insecticide. Ito yung legit. Kasi po, ito lang po yung ginagamit ko talaga. At saka yung isa, yung Rigor. Parehas lang po sila ng active ingredients. Pero sa dosage naman po sila nagkakatalo. So ang katumbas po nitong legit ay yung gold. Pero dahil mahal yung gold, dito po tayo lumipat sa legit. Mura lang po kasi ito. Isang litro niyan ay nasa seven hundred twenty lang po dito sa amin. <clears throat> So malaki ang diferensya. So ano pa, ito pong lanet. So para sa mga aphids-aphids na yan, mga langgam, tsaka sa mga langaw-langaw, yan din po yung isa pong ginagamit natin. So ang lanit po ay napakataas na rin. O, napakatapang na niyan kasi yan po ay yellow level. So ito po mga kaibigan, yung isa pong ginagamit ko kung bakit Nanatiling green yung ating uh, ampalaya at napakaraming bunga. Mura lang po ito, huwag po kayo mabibigla. Ito po. Yan. Flower booster. So, pangmangga. Bakit ba eh, pangmangga yung ginagamit natin eh pangpalay, hindi panggulay? So, yung pangmangga po, ginagamit ko lang yan tuwing tag-ulan para uminit yung katawan ng ating gulay. So, mapapansin niyo po mga kaibigan, sa ampalaya ay kailangan laging napakataas ng uh, potassium para po ma-maintain po natin na maraming bunga, no? Pagka po mababa yung potas ng ating uh, ginagamit sa ampalaya, ay baka pa ilang kilo lang po yung ma-harvest natin. Ayun po. So hindi lang po yun, uh, naubos na rin po yung ating uh, ibang ginagamit mga kaibigan. Ito po, zero zero six one, uh, thirty K. Gumagamit din po tayo niyan, pero ubos na po. Dalawang linggo na tayo hindi nakapag-apply niyan. So kung mapapansin niyo po, green na green pa yung ating uh, ampalaya sa taas. Sa ilalim yan ay madilaw na, pero marami pa rin po natin na-harvest. So yun lang po mga kaibigan, ano, ang gusto kong ma-share sa inyo. Sana po mayroon po kayo nakuha ang idea kung ano po yung maaari natin gamitin na mga insecticide tsaka foliar sa ating mga gulayan para naman kumita po tayo lahat, no? So sa ngayon, ang presyo ng ating gulay ay napakababa naman. Nakaraan, pumalo na po ng hanggang seven hundred yung talong at six hundred naman yung ampalaya per bundle. Pero sa ngayon po ay three fifty at two fifty na lang po silang dalawa. Pero bakit natin mini-maintenance? Napakamahal na maintenance natin. So kung papabayaan naman natin, baka hindi po tayo makabawi mga kaibigan sa ating uh, gulayan. At isa pa, kaya mini-maintenance po natin ito, ito po ay bawi na. So ibig sabihin, lahat po ng hinaharvest natin ngayon ay tubo na lahat. So saan tayo hihingi ng pambili natin ng bigas at asin kung hindi natin i-maintenance? Kahit saan po kayo pumunta, walang magbibigay sa inyo. Maliban na lamang po kung may mga disaster na, siguro baka may relief goods. So hindi yun yung ating uh, priority sa ating buhay. Kailangan masuportahan po natin yung ating pamilya sa pamamagitan ng ating dugot pawis. Ito po yung ating talungan, no? Pasulyap ko po kayo sa ating talungan.
So, yan po. Bali, nag-harvest po tayo ngayon. Konti lang po ito. Nasa one thousand square meter lang po itong ating talungan. Marami lang po talagang tingnan sa camera mga kaibigan. Yan po ay napakaganda, no? Hindi naman sobrang ganda pala. Yan. Ganyan po yung tsura ng ating talungan. So maganda po sa talungan talaga kung may balag. Hindi hirap yung namimitas. At hindi rin po sila maliligaw pag namimitas. Pati po sa pag-spray. Napansin nyo po, napakaraming bulaklak po niyan. At marami rin pong talbos na bago. At wala po kayong mapapansin dyan na talbos na patay. So, yun lang po yung ginagamit nating insecticide dyan. Legit. So, legit na legit po siya. Talagang hindi peke. Legit talaga. Yung lanet ay every other day o every week lang natin ina-apply. Hindi, hindi every other day kasi matapang po yung yellow level. Ayan. Wala pong patay na talbos. Nakailang sako na tayo, Kuya Bon?
Sako pa lang.
Isang sako pa lang. Diyan. Dulo pa lang, no? Isang sako na. Dito naubusan tayo ng plastic mga kaibigan. Kaya inisprayhan na lang natin ang pangdamo para hindi makaarangkada yung damo. Ayan. Day zero ng ating naka-layout na milunan. So nag-layout na po pala tayo mga kaibigan para sa ating uh, melon. Ito po siya ang setup ng ating milunan. So ang melon po natin <clears throat> ay naka-vertical. So may balag. Bakit? Ay maliit lang po yung space ng inyong kaibigan. Sa kabuuan po nito ay nasa kalahating ektarya lang, kaya kailangan natin na marami ang maitanim. So gawa na lang tayo ng paraan. Gamit tayo ng balag. Ayan. Bali, sa sunod na gagawin dito ay magkakabit tayo ng plastic mats tsaka drip hose. Kasi patag-araw na rin, mahirap magpatubig, kaya mag-provide tayo ng drip hose para hindi tayo mahirapan magpatubig.
Bali yan hanggang dun. Bali itong area na ito ay nasa point two. So hindi naman natin mataniman ito lahat agad ng melon. Baka dalawang sunod tayo kasi hindi kaya ng budget natin. Pakunti-kunti lang. Yung meron lang tayong ma-survive sa ating pang-araw-araw mga kaibigan. Bali yan mga mga kaibigan, maraming salamat sa inyong uh, patuloy na panonood sa ating channel. At sa mga bago pa lang, please paki-subscribe po ang ating channel, paki-hit na rin po yung notification bell para mas updated pa tayo sa mga video na ating gagawin. Kahit madalang tayong mag-video ay ma-update naman kayo. Ano? Bali, naghahakot sila papunta ron. Sige po mga kaibigan, maraming salamat at ang inyong lingkod ay mamimitas pa ng ampalaya.